Na we will protect livelihood, their income.
Nakakuha ulit ako o pag-uwi ko.
Yung hanap buhay nila yung pinag-usapan natin. Maraming party list na iba-ibang sektor ang nagre-representa. Maraming party list na iba-ibang plataforma. Pero ano gagawin mo?
Actually, dami na lumalapit sa akin na party list na i-endorse ko. Pero ito na rin sagot ko sa mga tanong, bakit itong Angkasangga party list ang i-endorse ko? Unang-una, kilala ko siya ng personal. Kilala ko siya ng personal at bago pa siya nagpasya na tumakbo sa party list, lagi kami taga Alam ko yung mga tao.
Nakabingo ako, bet 5. <laughs> Hindi bet 2, bet 5.
Diba? Kaya katulad ikaw, ang Kasangga, yung sistema niyong maganda at matatag dito sa Angkas, sistema nilalabas.
O bet 20. Yay! O, yung bonus na.
Alam na alam mo yun, di ba? Hindi malayo-malayo sa pagkatao mo, hindi siya ibinulong ng kanyang mga sekretaryo or kahit nga may mga kakilala rin ako nag-e-endorse, sasabihin niya, ay, nag-endorse ka pala ng Angkasangga?
Bonus.
Oo, nag-endorse ako ng Angkasangga party list. Tapos sabi niya, ako rin eh, may ini-endorse. Ano ini-endorse mo? Ito. Bakit? Anong mga project? Anong mga advocacies nila? Hindi nila alam. Ba't kayo nag-e-endorse nang hindi nyo kilala at hindi nyo rin alam kung anong pinaglalaban nila?
Ayan, 110. Ayan, 120.
Yun yung pera-pera.
Whew. One, yan. Dagdagan yung ano.
Your everlasting impression with Philips My Essence Carbon Steamer. Philips.
Sana may makuha akong malaki.
Pero ito, wala ko itong bayad.
Yan.
Hindi niya ako binabayaran. O aaminin ko, meron kami mga partnership dati ng Angkas.
Yun, free play.
Diba?
Yay!
Kasi kumukuha ko silang sponsor.
800 na siya.
So, pag ginawa kong sponsor yung Angkas, meron akong, may kapalit yun.
At, oh, 160 na. 170. Diba?
Ipopost ko siya o i-mention ko siya.
Yan.
Pero itong party list, wala akong itong bayad.
Yan, isa na lang.
Totoo to eh. Totoo yung pinag-uusapan natin. Marami rin tayong pinagkakatugmaan ng mga paniniwala, lalo na edukasyon.
Oy, 2-4.
At saka yung hindi mo balak gawing tamad yung mga Pilipinong manggagawa.
Malaki yan.
Balak mo lang ibigay sa kanila kung anong deserving sa para sa kanila. Diba? Kung ano yung tulong na sapat at dapat na makuha talaga nila.
Bongga.
Maraming sasabi sa akin, ikaw na lang tumakbo, Vice Ganda. Hindi ko nga bet, kaya huwag niyo akong pinipilit.
Programa doon.
Diba? Hindi ko nga bet. Pero, ang ikinatutuwa ko, sabi niya sa akin, pag ako nagkaroon ng pagkakataon, sabi niya, sabihin mo sa akin kung ano yung boses mo.
Sana may free spin pa.
At yun, ikaw ang magiging boses ng boses namin. Diba? Ikaw ang gagawa nun para sa amin.
Because whether you like it or not, tanggalin mo na yung politika, you represent a larger group na dinaanan din o dumadaan sa sitwasyon at nagkaroon ka ng solusyon.
Dalawa na lang.
You paved the way. And because you paved the way, it's your responsibility na i-institutionalize yun.
Yan, na last na.
Paano mo institutionalize yun sa mga programa, gobyerno, mga Proseso lang yan. Alam mo, government is backed by what people should be doing.
Okay. Oh, may 7K ako.
Pamamalakad.
<laughs>
Nagawa mo na.
Nakapuno ulit ako. 14,000 na yung pera ko. Ayan, nakapuno. May 2,000 na.
Masaya ho ba kayo sa desisyon ni Boss George Israel?
Bali, ayan, 2,000. 7,000 na siya.
At saka siya, ano siya, supporter siya ng LGBT.
Yehey! 7K na siya, day.
Diba? Kaya proud na proud ako. Gano'n na kayo katagal? Hindi, kayo, di ba magjowa kayo? Oh my God, hindi ba kayo magjowa? Kasi pinagmamalaki sa akin ni Sir George yan. Sabi niya, ang daming LGBT na nagtatrabaho sa Angkas, na rider at ano.
Bakit nahihiya ka?
Oo, hindi kayo? Oy, sus. Magkakano ba yan? Ipinagmamalaki pa sa akin ni Sir George na ito daw partner mo sa pamamagitan ng Angkas na pa-retainer ka niya. At masipag. Mahal mo siya.
Ayun, free play. Bongga. Nadagdagan, nag-9 ulit yung free play ko. 8.
Maraming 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 salamat.
Thank you very much.
At masaya ako sinusuportahan ka at ito yung nananalangin ko na manalo ka.
Ayan oh, meron na akong 23. 23,000. 21,000 pala.
Kailangan namin na kaboses at kakampi doon. At alam ko yung mga gusto ko rin ipaglaban, ay ipaglalaban at ipapanalo.
Oo naman. I think kasangga is kakampi, na ally.
Yeah.
And yun talaga yung gusto natin gawin, magkaroon ng kasangga at boses. Yung mga walang boses, yung mga nahihiya, natatakot magsalita, natatakot magsalita.
Kakampi mo ba kami sa social media? Okay sa pagsisimula mo sa social media?
Oo naman, di ko nga alam ba't hanggang ngayon wala tayong social.
Apat pa.
Alam mo naman, napaka-importante niyan. Pinag-usapan natin ito dati, di ba?
Yeah.
It's not about the relationship, it's not about the love, it's about the recognition. Yung social is about recognition. Yung mangyayari pag magkasama kayo, bumili kayo ng property, o kayong dalawa bumili ng property, biglang
Multiplier, ayaw gumalaw.
Yes.
nagkahiwalayan kayo, paano na ngayon? Ano na sasabihin ng gobyerno? Dapat yan merong patakaran.
Huling-huli na.
Pero educate din natin yung mga LGBT. It's not
Last one.
Yes.
about love, right? It's about respect, dignity, and recognition. When the state recognizes your union with somebody else and respects them, maraming kasama yun. Yung consideration, yung mga business.
2,000. Oh, magiging
Hindi lahat ng nagagawa ng kontrata dapat. Dapat nare-recognize ng state yung partnership.
ito, yung oh, 10,000. Oh, meron na akong 22,000. Yay! Ryan, ay ano Ryan? Nagbet ako ng ano, 40. Di ba 20 lang yun? Nagbet ako ng 40. 10 isang card. Ayan, nakapuno ako 4,000 na. Oh, 23 yung pera ko, hindi nabawasan. Bonus na. Yan na. Sana malaki multiplier. <laughs> Kinakabahan ako. Exciting.
150. Wow, times 10. Ayan, 130 na multiplier ko. Yun. Yun. Yan, 3,000. Putang ina, laki. Grabe, 15,000 na pala siya. Multiplier, tsaka ano multiplier, please. 160. At tsaka ano, free play. Free play. Free play. Free play. Free play. Free play. Naku, dalawa na lang. Naku, wala na, isa na lang. Please, multiplier, tsaka ano. Multiplier, free play. Ayan! <laughs> Kinikilig ako. <laughs> Yee! Ayan, nadagdagan. Naglilima yung, ayan, 200 na. Doble na yung 4,000 ko. 800, 8,000 na siya. Makakakuha ako ng 20. Makakuha ako ng 20. Naku, ano na lang, tatlo na lang. Free play, free play. Free play, free play. Ayan, multiplier, free play. Free play. Free play. Isa na lang. Free play, free play. Ayan! <laughs> Nadagdagan ulit ng 5. <laughs> Bongga, bongga. Tapos ang laki na ng ano ko, 250 times na. Ayan, 240 na. Ayan na, 270 na. Ay, ang laki na. Naku, pag nag 300 time, 300% yan, naku, ang laki niyan. Magiging tatlong beses yung 4,700 ko.
Ang laki. 6,000. Last two, last two. Free play, free play. Multiplier. Magkano yan? 18,000, tsaka 15,000. Tang ina mo ka, gago ka, oh, pak. Kano na? 33,000. Meron na akong 52,000. <laughs> Ay, hindi nabawasan yung pera ko, 61. Nakabingo ako. Nag-bet 100 ako. Bet 100 ako. 37,000 yan, be. 37,000. 37. Tingnan mo. 37. Alam mo, nakita ko 37. Tangina mo, Diyos pa. <laughs> Diba? Sana malaki bigay nito. 37,000 na. Diyos ko. Diyos ko, 37,000, Lord. May, makaka 100,000 yata ako ngayon. Buti na lang nag-bet 100 ako, lakas loob. Kasi sabi ko 50 plus na yung pera ko. 1,800, malaki. Malaki na yung pera ko, 3,000 na. Dadagdag yan dun sa ano, 37,000. Plus 140 times pa. Ayan, free play! Putang ina! <laughs> Kinikilig ako. <laughs> Grabe! Ngayon, 4,000 na. Kaya lang ayaw umangat ng ano, multiplier ko. Dapat tumaas siya. Ay, 3,000. Ang laki, 7,000. Putang ina, laki. Ngayon lang ako naglaro ng ganito kalaki. May Panginoon, Diyos ko, Panginoon. Lord, sana lumaki pa. <laughs> My God. Ayan, 160. Ah, 5 na lang yung ano ko, spin ko. 8,000 na, my God. Ay, free play, putang ina. Ayoko sumigaw, may mga tao natutulog na. <laughs> Eh, grabe.
1K. Ayun, 10,000. Naku, laki. Naku, 170 na. Yan, malaki yan. Yan, malaki din yan. 4,000, putang ina, laki. Grabe, hindi ako pa naglalaro ng ganito kalaki. Hindi pa ako, ayan, meron pa akong ano, limang spin pa. Ayan, 200 na. Ibig sabihin yung 14K ko, dalawa na, 28,000 na yan. Plus 37,000. Apat, tatlo pa, tatlo pang tatlong spin pa. Meron pa kayong multiplier? Ay, meron pa kayong free play? 37, 73. 2,000, 16,000. Grabe. Grabe, kinikilig ako ngayon, Diyos ko. Ayan, isa na lang. Ayan na. Yung 17K magiging, 18K magiging 41,000 plus 37,000. Meron na akong 130,000. Tangina! Tangina talaga. Hindi pa nakakalayo yung pera ko, 159 pa lang. 7K yata to. 7K. Ah, 13K, 13K. 13K. Sana may ano, free spin. Sana may free play. Free play. Ayan, 1.5. Ang laki. Free play, free play, free play, free play. Lakas ng dasal ko, di ba? Free play, free play. Free play. Free play, free play. Ayan, 130 na, free play. Ang liliit eh.
Tatlo ko, apat na lang yung play ko. Yan. Yan, ganyan. Yan. 6,000. Putang ina, laki. Yan. 13K tsaka 8K. Malaki na yan. Malaki na yan. Yan. Isa, dalawa na lang yung spin ko, yung play ko. Free play naman, bebs. Okay, 78. Ayan, tangina, humabol. 72. Humabol, ayun, 11K na. Doble na yan, doble yung 11K, 22K na siya. 22 plus 13, di 30. Malaki na, 30, 32, 33K. 33K. Ayan, isa na lang, magdadalawa na. Last two game. Free play ko, isa na lang. Ayan, 200. 20, 20, 22K na siya. 22K na, 22K. Ayan, 230 multiplier. Ay, ang laki, 16,000. 37. 37 plus 13. 210K. Yes! Bumaba na ng 180 pero nakakuha ako ng ano, super square pero which ka big eye. Pero 140 yung bet ko, nagtaas pa ako ng 40. O meron na ako 19,000. Bumalik na ulit yung 200 ko. Yes, 2,000 kaagad. 21,000 na. Bumalik na kaagad yung ano ko, 200,000 ko. Yes, 4,000, 6,000. Putang ina, ang sarap. Sarap, sarap. 25,000 na yan. 25K na yan. 25K malinis.
Lima pa yung free play ko. Sana merong ano, may free play ulit ibigay. Yan, 120. Yun, 1K, 8K, yan. Sige, multiplier, paramihin. Yan, 140. Yan! <laughs> Yes. 7-6 na ulit siya. <laughs> Isa pang free play, isa pang free play. Para lumayo. Yan. Oh. 26,000, 27,000 na yata to. Lima na lang yung ano ko, play ko. Yan, malaki yan. 3, 5, yes. Multiplier, multiplier. Bongga, 13K. 13K tsaka 19K. Haha. Last two. Last two. Last two na lang. Yan, 160, buti. Last one, last, last. 23K plus 19K sa pool, 43. 224K.